Kahapon nga ay inulan nga ako ng katanungan kung paano nga daw magluto o gumawa ng buro. Ah, syempre, ituturo ko sa inyo. Ganyan ko kayo kamahal, ay. Pero kapag ito na ituro ko sa inyo, wala na ulit magtatanong, ah, naksyuta. Unang-una, sasabihin ko sa inyo, ang burong isda o burong asan ay specialty naming mga Kapampangan. Bukod nga sa kagandahan, yan talaga ang isa sa maipagmamalaki ko sa inyo, aro. Suka man yan ng pusa kung tawagin, pero pag yan ay natikman nyo, baka umorder pa kayo sa akin. Pag nakain nyo na nga itong burong asan, hinding-hindi nyo talaga makakalimutan. Alam nyo ba kung bakit? Abay, kahit toothbrushin nyo man ang kamay nyo, hindi talaga matatanggal ang amoy, naksyuta. Kaya naman for today's ganap, tuturuan ko kayo kung paano to gawin. Gabi pa lang, nagpasaing na nga ako kay nanay ng abias at nung masaing na nga to, ayan, nilamu-lamutak ko lang siya. Sa paglalamutak, kailangan syempre may engagement ring kayo. Lamutak ko na nga yung mga kanin. Naglagay naman ako dito ng karamihang asin. Mabasa-basa pa mo tong asin namin, kung meron naman kayong tuyo-tuyo ang ilagay nyo. Bali, lamutakin nyo lang yung asin at saka yung kanin hanggang sa manuot talaga yung lasa ng alat. At sa ginagawa kong proseso ng buro na to, huwag nyo munang alalahanin na Disney princess ako, naksyuta. Naglalamutak nga ako ng kanin. Busy naman si Angeline mapagmahal dito nga sa paghihiwa naman ng tilapia. So tama kayo ng rinig guys, tilapia ang gagamitin dito, hindi kahit anong isda. Ihiwa-hiwa niya lang ng ganyan, hindi niya na tatanggalin yung tinik, mahirap yun. Bali, pinagtatanggal lang niya yung laman, madali lang naman yung gawin, iiwan niyo lang talaga yung pinakaulo o buntok. Limang tilapia nga yung pinabili ko kay nanay para nga dito sa gagawin kong buro. Sabi sa akin na Angeline mapagmahal, hindi daw sinasama ang ulo ng tilapia o ulo ng isda. Alam niyo ba yung dahilan kung bakit? Syempre hindi. Magiging kulay itim kasi ang buro natin at talaga namang hindi nakakaganda yun kainin. So lahat nga ng tilapia na ginigili ni nanay, tinatanggal niya nga yung mga buntok. Mahiwa na nga niya yung mga tilapia, ganito dapat ang maging itsura niya. Fresh yan guys na ilalagay doon sa nilamas kong kanin ha, hindi niyo yan lulutuin, taga lang pinrito niyo rugo. Kailangan nyo lang talaga lamutakin na lamutakin yung kanin hanggang sa magmukha na siyang parang biko. Nung matapos na nga si Angeline mapagmahal, kinuha ko na nga itong mga tilapia na ginili niya at isa-isa na nga natin yan ilalagay dun sa linamutak kong kanin na may asin. Susundan nyo ba yung step natin? Makiramdam kayong masalese, naksyuta? Isa-isa ko na nga nilagay itong tilapia din sa kanin natin at after kong malagay, lalamutakin naman natin yan kasama nitong sariwang tilapia. Hindi talaga maayos yung amoy nito guys dahil ito nga ay sariwang tilapia o hindi nga natin niluto kaya hindi kayo pwedeng sumelan. Siyempre dahil buro nga ang tawag dito, buburuhin natin yan ng ganyan ang itsura. Basta wag muna rin kayo madaldal, lamu-lamutakin nyo lang ng ganyan. At kami guys dito sa bahay, kapag ka gumagawa kami ng burong asan o burong isda, eh kailangan wala ngang langaw. Hindi kasi ito pwedeng maanakan ng langaw. Abay pati yung mga langaw mabuburo nyo. Kung okay na nga at nalamutak ko na lahat, kumuha naman ako ng malinis na garapon at dito ko na nga ito inilagay. Wala naman kailangan i-organize dito at hindi sila kailangan i-fall in the line.
Basta pakadikdik at siksikin nyo lang siya, guys, kagaya niyang ginagawa ko. So, alam nyo na, guys, kung bakit hindi kami bumibili ng buro. Lahat talaga ng niluluto namin dito sa bahay, kami ang gumagawa kasi nga dapat malinis ang paggawa nito. Kung bibili ka talaga ng buro sa ibang tao, ay Diyos ko, mahirap magtiwala sa kuko ng iba. Madali lang naman tong gawin, sundin nyo lang lahat ng step na ginawa ko at ayan na nga, kumpleto at puno na nga itong garapon natin. Maayos ko na nga ito, naglagay naman ako ng plastic sa taas bago ko nga to isil. Hindi ko alam kung para saan nga yan, pero maglagay kayo para nga yata hindi sumingo-singo. Ganyan lang naman kadali gumawa ng buro. Pero sa pangalawang araw, guys, ng pagbuburo ko dito, eh bubuksan ko ulit yan at hahaluin ko. Tapos guys, buburuhin natin yan ng 3 hanggang 4 na araw. Pero kung gusto nyo naman ng maasim na maasim na buro, pwede yan hanggang 5 o 6 na araw. O panigurado, buro na rin ang ulam nyo sa mga susunod na araw. Anak syuta.
Yan lang naman. Salamat!
5,575! Galing! Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung PH Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayo laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super Ace. Pinipindot-pindot ko lang siya, guys, na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre, ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ako ng maliit tapos biglang puputok ng 1,000. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, 1-3! 2,500! 2-9!
Lahat nga na magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!